Ion Perez, ginulat ang lahat, pagtakbo sa konsehal, opisyal ng inurong. Dahil sa patuloy na pambabatikos na natatanggap ni Mr. Ion Perez, sa naging desisyon nito ng pagtakbo sa pagkakonsehal sa kanilang lugar sa Tarlac, ay opisyal na nga itong naglabas ng pahayag, kung saan ay matapang din itong naglabas ng kanyang desisyon, at pagbawi ng kanyang kandidatura sa pagkakonsehal sa kanila. Bagamat maganda ang layunin ni Ion sa kanyang pagtakbo, ay marami rin ang kamwestiyon sa kanya dahil sa kakayanan umano nito. Kaagad rin naman na umani ng mga positibong komento ang naging desisyong ito ni Ion Perez.
Sa mga kalugar ko dyan sa Concepcion, una po maraming salamat sa tiwala at suporta nyo na ibibigay sa akin. Pinapaalam ko lang po na hindi na po ako tatakbo or tutuloy bilang konsehal ng Concepcion dahil gusto ko po munang ihanda ang sarili ko para hindi mapahiya sa inyo at mapaglingkuran kayo ng tama. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. Paumanhin po.
Ito naman ang ilan sa naging komento: "Don't be sorry, Sir Ion, you are such a genuine person, and I know you have really the heart to serve, but you are also right that you need to prepare yourself. I am proud and rooting for you." Wala pa namang inilalabas na komento si Vice kaugnay ng pagbawi ng kandidatura ni Ion Perez. Kasama pa rin ito ang kanyang mga kaibigan.